All goods. Wow. Ayan, mga kafengyo. Oh. <laughs> Ang swerte natin. Oh. Nakalusot, mga kafengyo. Ayan, mga kafengyo. Parang kulang ng isa yung manok ko. Hinahanap-hanap ko na, mga kafengyo, eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sakto naman tong puti. Yung cobra ang kulang, mga kafengyo. Kulang ng isa. Yun, good morning, mga kafengyo. Kamusta po kayo lahat dyan? At bago tayo pumasok sa trabaho, mga kafengyo, ay magpapakain muna tayo ng manok dahil nga medyo hindi maganda yung panahon, mga kafengyo. Kasi talagang sobrang kulimlim ng panahon. Makikita nyo, sobrang ano na. Halos di ko na nga makita yung bunga ng sitaw natin, mga kafengyo, kasi ano, parang madilim talaga. Yan, makikita nyo. Naambon-ambon, mga kafengyo, kaya nandito tayo para magpakain ng manok kasi baka mamayang lumukas yung ulan, di na tayo makakapagpakain. Ayan na nga, oh. Andyan na nga, mga kafengyo, yung ulan. Kaya habang maaga pa, pakainin na natin sila. Hello, good morning. O, nandito tayo kahapon, mga kafengyo. Si Bansot, imamartilyo ko yung ulo nito eh. Oh, nandito tayo kahapon, mga kafengyo, para magbalot sana ng ano, ng ating ampalaya. Kaya lang, nangyari naman, mga kafengyo, sobrang lakas ng ulan. Kaya ngayon pa lang tayo magbabalot. Ano?
Si Bansot, inaaway na ako lagi. Pag nakakita ako, mga kapengyo, eh, pinapalo niya ako eh. Bumili ako ng pagkain nila kasi wala na silang pagkain. Magastos rin tong pagkain nila. So, ngayon, mga kafengyo, para maaga tayo, ay magbabalot muna tayo ng ampalaya kasi napakadaming bunga yung ampalaya tapos nasisira na sila, mga kafengyo. Ilalabas muna natin tong iba. May nilulusutan sila dun sa kabila eh. Ilalabas muna natin yung ibang manok natin para makakain sila ng damo. Ito si Bansot talaga eh, talagang oh, samahan nyo akong magbalot, mga kafengyo. Ayan yung mga manok natin. Sila. Diyan na muna yung dalawa. O, halika. Ilabas natin yung isa. Ah, labas. Labas natin. Kain mo. Dito. Ano, lumabas ka. Ayaw lumabas nung iba eh. Kaya sila na lang muna. Yan. Huwag niyong kainin yung talong. Dito sa gilid-gilid lang kayo. Ayan sila. Papastol muna natin sila, mga kapengyo. Habang, ay, ako'y mag-ano, magbabalot ng ampalaya. Tingnan nyo, mga kapengyo, oh, yung ulan niya kahapon. Kaya napauwi ako, sobrang lakas pala. Tapos yung mga ampalaya natin dito, ay, ayan, dami ko nang nabalot. Ayan siya. So marami pa siyang bunga. Ngayon, ang gagawin natin, kasi ito muna yung pambalot natin habang pinapalaki natin sila kasi hindi pa matibay yung ito, mga kapengyo. Yung ganito nila. Hindi pa siya matibay. Kaya ang gagawin natin ay ito muna yung gagamitin natin pansamantala. Tapos kapag malalaki na, pag matibay na yung ano, saka natin sila anuhin, ganyan. Sayang kasi, mga kapengyo, pag napabayaan. Sayang ang pagod. Kasi ang tagal kong inantay itong ampalaya na ano eh, mamunga eh.
Para hindi siya pasukin ng insekto kasi pinapasok siya ng insekto eh. Ay, dito pa. Ayun yung mga manok natin, oh. Oh. Oh, saya silang kumakain. Pastol natin. Hindi ko talaga nililinis yung gilid na yun, mga kapengyo. Para yung mga manok natin, sabi ko, pag pinapakawalan, pwede silang pumunta doon. Ayan, oh. Meron pang isa doon, oh, ampalaya. Oo. Papalitan ko na lang siya ng mas mahaba kapag ano na. Kapag okay na yung ano niya, itong kakapitan niya. Kasi masyado pang maano yung kakapitan niya eh. Eh. Ganyan lang muna protection, mga kapengyo. Sa ano, may nakalusot na nga eh, hindi ko siya na lagyan ng ano, protection niya. Ayan. Oh, tignan nyo to, mga kapengyo, meron na tayong malaki dito sa baba. Ayan. Ayan. Papakita ko sa inyo. Nakalusot to eh. Laki na. All goods. Laki. Ay, sayang. Kagaya nito, mga kapengyo, nadali agad siya ng white flies na sinasabi nila. Ito. Ay, saan yun? Ayan oh. Nadali ng white flies. Saan na? Ito. Ito, mga kapengyo. Oh. Nadali siya agad ng white flies. Pero babalutin pa rin natin ito, mga kapengyo. Baka kasi ibang variety to. Yan. Ay. <laughs> Yan, babalutin natin yan. Tapos may good news ako, mga kapengyo, kasi yung ano natin, yung sitaw natin na ano, sitaw natin na yung pangalawa kong itinanim, namumunga na rin, ang daming bunga. Ay, wala na, sira na pala, mga kapengyo. Kasi may ano na siya eh, may tama na siya, ayan oh. Tama na agad pala, kaya pala nagkaganon. Hindi pala siya yung ano. Iniisa-isa ko siyang tinitignan, mga kafengyo, kasi baka may makalusot. Sayang. Uy, lalim.
Titibay pa naman ng ano ng kwan dito. Yung mga insekto dito sa Taiwan. Gusto ko rin kasi organic mga kapengyo. Mas masarap ang organic eh. Papalitan natin siya ng pambalot kapag ano, kapag malalaki na sila. Ito lang muna pansamantala. Kasi mas maano to, mas makapit yung ano niya. Hindi siya basta-basta malalaglag. Ano pa mga ba? Oh. Saan na? Oh, ano makita? Natin makita eh. Ganyan lang muna. Pansamantala. Kasi may malaki dito mga kapengyo, nadali siya eh. Laki pa naman na. Ayan. Ay, ito. Pakita ko lang mga kapengyo. Ay, ang hirap maglakad. Puro ano na kasi. Ano. Ito. Ito mga kapengyo, nadali siya eh. Ano? Ito. Nabutas na siya agad eh. Ha? Sayang. Laki pa naman. Ayan. Malulupit ang mga ano dito eh, malulupit ang mga insekto dito eh. Halos bagong labas pa lang eh. Gusto na nilang lamunin eh.
Ay, pusa! <laughs> May malaki pala dito, mga kapengyo. May nakalusot nga na malaki. <laughs> Napamura. Napamura ako sa... <laughs> Ayan, mga kapengyo, hindi ko siya nakita. Pakita ko sa inyo. Ay, malaki na pala. Uy, huwag kang malaglag, ah. Ayan, oh. Grabe. Buti na lang. Oh, ayan, oh. Di nakita ng ano. Di nakita, kikita nyo ba yan, mga kapengyo? Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Pakita. Wow! Ayan, mga kapengyo. Oh. <laughs> Ang swerte natin. Oh. Nakalusot, mga kapengyo. Nang hindi natin, ano. Balutin ko muna ng mahaba para lumaki pa siya kasi lalaki pa yan eh. Oh, di solve na ang mahal ng ampalaya, mga kapengyo. Solve na yung pinangbili natin ng ano. Ano natin. <laughs> Babalutin ko muna para hindi siya pasukin ng ano. Hindi siya makita ng langaw. Ay, ng langaw, <laughs> ng insekto. Kasi kapag nakita ng insekto to, delikado. Mauunahan na naman tayo ng insekto. Yan, lumaki ka pa. Ay. Yan, kasi pag lumaki yung bunga niyan, mga kapengyo, mas malaki pa sa plastic. Mga ganyan. Kaya, yun. Hanap-hanap pa tayo ng pwede nating balutin. Ano yung mga manok ko? Ba't nandun na? Nandun na sila sa... Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Kinakain nila yung mga sitaw. Ay. Alang joke naman tong mga manok ko na to. Ba't nandiyan kayo? Ayan sila, mga kapengyo. Kinakain nila yung mga, ano. Oh. Ayan sila. Ang kaanuhan ko dito, mga kapengyo, yung mga, ano, yung mga huling tinanim ko, namumunga na sila. Oh, dami, oh. Oh. Ayan, ito na sila. Dami rin niya mamunga, mga kapengyo. Ito kasi yung nauna, yung bandang gilid. Ito. Kadaming bunga, di ba, mga kapengyo? Yan, bandang gilid na yan.
Ito. Itong gilid na to. Ngayon, namunga na yung sa gitna, mga kapengyo. Ito na sila. Oh. Yan oh. Yan oh. Ito siya oh. Oh. Ang daming bunga sa gitna. Oh. Kahit saan ka tumingin. Tapos, ang may isa akong problema, mga kapengyo. Kasi parang may dumali dito sa ano ko. Oh. Parang may dumali dito sa aking isang ano. Oh. Nalanta. Nabunot pala. Binunot pala nila, mga kapengyo eh. Oh. Kaya pala nalanta, sayang yung mga maliliit na bunga oh. Oh. Alang. Sayang yung maliliit na bunga niya. Yan oh. Dami. Tapos dito. Yan, mga kapengyo, yung bunga ng ano natin. Nadaan sa tiyaga. Ay, yung mga manok ko, di na ko na kayo makukuha dyan. Ayan oh. Kalalaki. Ayan. Ito. Aba. Ano, ang dami ring ano, mga kapengyo. Ang daming sabong, bulaklak. Kita natin yung mga bulaklak nila. Ayan. Linisin ko lang yung gitna, mga kapengyo, para hindi pamugaran ng ahas. Lilinisin ko lang to. Ito, meron din ako dito ano, mga kapengyo, tawag dito. Bataw. Bataw. Tapos ito, sigarilyas. Isang maliit na pwesto lang, mga kapengyo. Pero ano siya, talagang nilagyan ko siya ng madaming tanim. Ayun, ang daming bulaklak oh. Sana mamunga siya ng pagkadami-dami. Kasi yung ano, mga kapengyo, yung tinanim ko parang ano na, hindi ata ano, hindi ata tumubo yung sitaw na maliliit. Di ko napatubo eh. Di kagaya nung kadyos na tumubo na siya. Yan, hindi ko siya hinahayaan na lumaki, mga kapengyo, kasi kapag hinayaan kong lumaki yung ano, damo dito, wala na. Nahihirapan na ako kasi ako lang mag-isa yung ano. Ako lang mag-isa yung nandito na naglilinis.
Yan. Kahit paunti-unti nakakapagkuha tayo ng ano. Ay. Oh. Ay! Wala na. Bakit mo naman yan kinain yung bulaklak? Kinain niya yung bulaklak ng bata, oh. Nasa baba pala. Ay, eto pala yung dumadali. Ayan, mga kapengyo, yung kinaiinasan kong ano, oh. Kaya pala gasgas yung ilalim ng ano. Yan, eto. Kaya nagtataka ako, mga kapengyo, bakit puro gasgas yung ilalim ng puno ng ano. Gulay ko eh pala, yan pala yun. Loko to ah. Bibigyan kita ngayon. Yan. Huwag niyong kainin yung ano, bulaklak. Sayang bulaklak oh, bulaklak pala yan oh. Pinakawalan ko kasi sila, mga kapengyo, para maka ano-ano sila, sabi ko. Yan. Nag-explore na sila. Titingin-tingin pa ako dun, mga kapengyo, ng pwede kong balutin. Tapos, apsi. Ay, mga manok eh. Pinapakain ko sila ng damo eh. Gulay naman pala ang gusto nila. Para rin pala silang tao eh. Namimili din eh. Yan, mga kapengyo. Ang dami. Dami niyang bunga talaga. Oh. Grabe. Mga malapit na naman tayo mag ano nito, mag-harvest. Ah, aray. Saan ka dadaan? Tayo makadaan ah. Ah. Di ba, mga kapengyo? Nakikita niyo yan, oh. Dami niyang bunga. Wow. Ang gusto ko, ang dami pa niyang bulaklak, mga kapengyo eh. Kung dito sa loob natin, ano, hindi oh. Yan, mga maliliit pa. Ang saya, mga kapengyo, pag ganito yung bunga pala ng ano mo, yan oh. Oh, maliliit pa sila. Pero ang dami, pero ang dami pang bulaklak dyan sa loob. Thank you, Lord, sa biyaya. Oh. Diba? <laughs> Bilis lang mag-antay. Titingin-tingin pa ako ng ano, baka may pwede pa tayong balutin dito, mga kapengyo, na mali. Bunga ng sili ko na talagang proud. Proud na proud ako sa aking itinanim. Daming bunga. Oh. Yan, oh.
Daming bunga. <laughs> Daming bunga, mga kapengyo. Grabe ba? Yan o. Ito, ito. Ito yan, mga kapengyo. Yan o. Grabe. Kaya lang kailangan ko maglinis, mga kapengyo, kasi medyo madamo na. Tapos yung itinanim ko dito kaya, walang tumubo. Mahina ako ah. Ay, ito, meron pa pala akong babalutin. Babalutin ko na lahat, mga kapengyo. Mahirap na. Tapos ito. Ayan, mga kapengyo. Parang kulang ng isa yung manok ko. Hinahanap-hanap ko na, mga kapengyo, eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sakto naman tong puti. Yung cobra ang kulang, mga kapengyo. Kulang ng isa. Kasi hinahanap-hanap ko na siya dun, mga kapengyo. Wala akong makita. Saan na kaya yun naglagi? May dumali na naman ata, mga kapengyo, kasi inikot ko na to eh. Kasi pagka ano ko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tama naman yung puti. Isa, dalawa, tatlo yun eh. Nawawala yung isa. Kanina pa ako nag-iikot-ikot dito, mga kapengyo. Hindi ko talaga makita kung nasaan. Wala na naman. Ayan oh. Kulang ng isa yung manok ko, mga kapengyo. May dumali na naman ata. Kanina pa ako naghahanap eh. Eh, liit ng kulungan ko na to, mga kapengyo. Diyan lang naman yan eh. Hindi ko talaga siya mahanap. Wala na. Wala yung isa. Ay, ano kaya na yun? Isa-isa na yung manok ko. Okay lang sana kung makita kong nakabulagta dyan, mga kapengyo, eh okay lang. Yung ito, wala talaga. Wala talaga yung isa. Ang laki pa naman nun, nung isa na yun. Sayang. Bali, mag-isa na lang siya, mga kapengyo. Dalawa na lang sila. Ay, nako. Nadali ng ano. Ay, mahirap naman magbintang, mga kapengyo. Sa kumuha, eh, ano mo yan?
Sayang yun. Bigla-bigla na lang nawawala yung ano. At ayan, mga kapengyo, bali tapos na nga tayong magbalot ng ating mga pananim. At ang bad news ko nga, mga kapengyo, ay nawawala yung isa kong manok. Hindi ko na alam kung saan kasi hinahanap ko naman na siya dito sa ano, sa loob. Tapos dito sa labas, wala, mga kapengyo. Kasi kumpleto naman yung puti, yung isang cobra nawawala. Pero hindi ko na siya hanapin, mga kapengyo, kasi kung nandyan lang yan, makikita ko yun. Eh wala na siya, mga kapengyo, kaya hayaan ko na lang. Sayang yun, ang laki pa naman nung nawala na yun. Pero ganun talaga, mga kapengyo. Saan ko may nakita akong kulay green? Ito. May kulay green pala ako, mga kapengyo, hindi siya nagbago. Beans pala to. Beans, beans siya. Hindi siya ano, hindi siya sitaw na ano. Kumbaga violet beans pala siya. Buti na tumubo ngayong summer. At magpapaalam na ako, mga kapengyo. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa Kafengyo Channel. Thank you so much po sa lahat-lahat. Bye-bye.